Alam niyo po ako, bukod sa pagiging abogado, ako po'y columnist na na medyo matagal na. Una ko ay meron po akong multiple sources, no? At dahil ako naman ay naging spokesperson, siguro naman eh kapani-paniwala yung mga pinakikinggan kong mga sources. Bagamat, hindi talaga po pwedeng isiwalat ang kanilang mga identities dahil masusunog naman sila. Lalo na yung mga nasa serbisyo ng gobyerno. So, ang nagkakagulo na po ay yung nabanggit ko na posibilidad na baka maaresto ang ating Pangulo Duterte. O, now, anong reaksyon ng tao? Nagkakagulo na. Walang tigil ang aking telepono. Anong gusto niyong gawin namin? Magpi-people power na ba tayo? Eh ako naman po, huminahin po tayong lahat ha? Kasi hindi pa naman po nangyayari. Pag nangyari po yan, asahan niyo po, ako'y magi-spokes hour at ako mananawagan para sa mga Pilipino na uh, manindigan. Pag nangyari po yan, asahan niyo naman ako na ako'y mag-spokes hour dyan. So ngayon, kulang po.